Ma, si Papa may tama na sa ulo.
Sige, away kayo! Yan, sige! Oo. Oh.
Kaya mo, nababaliw na yan.
Woo! Sige!
Pa, ano ginagawa mo?
Ah, Naglaban yung gagamba ko, oh.
Wala ka namang gagamba eh.
Anong walang gagamba? Andito yung gagamba, oh. Ano?
Wala oh.
Ano? May, oh, kulay puti yung isa, oh.
Gago!
Ano? Oh, yung isa kulay itim.
Wala naman eh.
Tingnan mo kasi. Gagamba, oh. Oh. Oh, na, sige!
Wala naman yan.
Nag-away na, oh. Oh, oh. Sa gitna, oh, oh, oh. Oh, nasa gitna yung, oh. Oh, laglag, oh. Oh. An!
Hindi naman pa pala napapasma sa pagkain eh.
Yun, oh.
Nakakabuwag pala yung walang kinakain.
Ha? Tingnan mo kasi mabuti, paano wala? Andito yung gagamba, oh, yun, oh, yun, oh. Oh, yung kulay puti ko, oh.
Sira ulo.
Oh, yan, oh. Oh.
Stick yun eh.
Ha?
Balat ng stick.
Anong balat ng stick? Hindi balat ng stick yan. Walang balat yung stick.
Bobo.
Oh, nahulog. Ano?
Tanga, hindi gagamba yan. May alam mo kung ano yan, langgam.
Langgam. Paano maging langgam yan? Eh, gagamba yan. Ano? Talisayin yung isa, oh. Oh. Ano yung isa? Yung kulay puti, oh. Sige, away kayo. Sige. Nahla! Oops, nahulog.
Wala gagamba.
Ayun, oh. Ganda ng away ng gagamba ko, oh.
Wala namang gagamba.
Walang gagamba.
Pati si Pungo nakikisali.
Paano yung walang gagamba? Ayun ang may gagamba, oh.
Ay nga, wala oh.
Sabi ni Pungo,
Ayun, oh, gagamba, oh. Gagamba yan, oh.
Wala nga oh.
Wala. Gagamba yan. Oh, nahulog. Ganda ng gagamba ko, ah. Ala! Sige! Ang ganda ng gagamba ko talaga.
Agimat, si Papa.
Oh, yung ano ko, yung ganda, ah.
Dali na,
Gagamba?
Dadalhin ko, ah. Pupunta sa labas. Pag ano nga ako, paglaban.
Ay naku, wala namang gagamba. Wala ka napapansin kay Papa? Nagsasalita siya na mag-isa.
Kaya nga, parang napansin ko rin.